Hello mga kainday ko! Ayan, good morning nga po pala sa inyong lahat. Um, kaya po ako napa-video dahil gusto ko mag-review sa crab paste na na-order ko dito sa TikTok. Alam niyo, hindi po talaga ako mahilig sa mga crab paste, crab paste na yan. Kapag may nakikita ako, talagang scroll-scroll lang ako. Pero ito mga kainday ko, talaga nakuha niya yung attention ko. At talaga namang um, nag-order ako, tinry ko siya. At ito na, dumating na nga siya kanina. Ang crab paste na ito ay from R S Shop. Mm. Ang napili ko, um, spicy kasi mahilig kasi ako talaga sa spicy. Pero gusto kong tikman yung regular um, flavor nila. So, nag-iisip akong mag-order ulit. So, ito na nga, natikman ko siya kanina at ginawa naming ulam ng aking bunso. Take note, si bunso ay two years old na pero napayami po talaga siya nung natikman niya to. Ito, hindi po yan siya mga oil-oil mga kainday ko kasi nga syempre spicy siya. So, talagang ano, nanunuot yung sili. <laughs> Parang sa akin na, maanghang siya, pero yummy-yummy naman. Ayan. Pero sa mga gusto ng sobrang anghang, pigaan nyo na lang ng sili. So, ayun, um, sinusure ko talaga sa inyo mga kainday ko, hindi kayo magsisisi sa crab paste na to kasi ang sarap niya at lasa-lasa talaga yung aligi niya mga kainday ko. At talagang sulit na sulit ang one hundred ninety-eight pesos nyo sa spicy. Kasi nga nakasale sila eh. Tapos yung regular price nila nakita ko is one ninety-five. So ilalagay ko na lang po yung link na kanilang shop sa my comment box para gusto nyo tikman at para mapawaw at yummy na rin kayo. So yun lang po. God bless!